Sa Maguindanao del Norte, bago pa nagsimula ang pangangampanya ngayong araw ng mga lokal na kandidato at ang pagkasa ng baklas operasyon ng COMELEC, sinabi ni Provincial Election Supervisor Attorney Nabil Mutia na pinadalhan na nila ng notice ang lahat ng kandidato na baklasin ang kanilang mga posters na hindi nakalagay sa designated poster area, lalo na ang mga oversized campaign materials. Ayon sa opisyal, may mga kandidato nang nasampulan noong nakaraang halalan na lumabag sa kautusan ng COMELEC. Ang detalye sa report.
Isang malaking hamon sa amin ngayon, yung mga napakalaking mga election campaign materials. Lagi napapansin nyo talagang billboard size yung iba. Hindi lang sa isang partido, kundi magkabila na to eh. So, but we have already sent them a notice na sila na voluntarily i-kuha nila yun, baklasin na, to remove and take down their illegal campaign materials. And if bukas nandun pa rin, we have no choice but kami na yung magbabaklas. We will submit a report to Manila. That is why if ang mangyayari ngayon, every afternoon, no, before mag-close yung office hours, magsasubmit kami ng report. And it is the COMELEC main, no, who will determine if ripe na for filing of cases. And sabi nga nila this time, tulad ng nangyari nung nakaraang election, mayroon talagang mga nasampulan ng mga kandidato. Hindi lang sa pangangampanya, no, yung mga illegal campaign, no, yung hindi siya compliant sa ating mga COMELEC resolution o mga patakaran natin, kundi maski yung mga vote buying, vote selling, we are instructed na nga to tawag dito, to i-organize na yung mga local kontra bigay centers. So dito, nauna na natin yung nabuo, no? So every sa mga munisipyo rin to strictly implement the resolution on kontra bigay.